Float para sa ating pamilya, mga nanay. Gawa tayo. Hello mga nanay, gawa tayo ng mango float kasi may nag-request ng mango float at siya mismo talaga bumili ng ingredients. Kaso ang nabili niya ay crust yung graham, pero okay lang, mas prefer ko yung cracker talaga kasi madaling ma-arrange. So bumili siya ng 5 kilo ng mango pero kalahati lang yung magawa ko niyan kasi ang dami yung malalaki talaga. So magbalat na tayo.
Hello guys, today I'm tasting peeling mangoes.
So si Lincoln pinapak na yung seeds kasi may mga meat pa. Ayan, favorite niya rin yung mango. So naglagay na tayo sa tray. So madali na akong matapos niyan kasi yung phone ko nalubat ng time na yan. So pang last na yung mango at saka yung last natin ay yung crust pang topping natin. So easy lang naman siyang gawin pag mango float. Ayun lang, pag slice, pag layer layer. Kakain talaga siya ng minutes. So ayan, naglagay na tayo ng cream. Tapos yung last ay yung crust na naman. So yun lang. Masaya na sila bukas pagkakain yan. At ilagay na natin sa ref. Charang. So ayan na. Ready to put in the inside ref na yan. So yan, lagay na natin sa ref. At yan, may natira pa ring mango. May natira pa ring cream. Pero yung graham crust, marami pa talaga kasi 1 kilo yung binili ng asawa ko. Kaya lagay ko na lang yun sa jar pagkatapos.
You're watching science and math now.
So yan, estimated lang natin na magkasya dyan.
See, still hard-headed. Finish now.
Kami lang din naman yung kakain. Yung isa, yung asawa ko, kasi lalo na paggabi, before yan matulog, ayan, mag-slice yan.
I said tomorrow. Yeah, this is mango float now, but not now to eat because why? It's still liquid.
Pag may sweets, mag-slice yan.
So the perfect to eat is tomorrow.
Tapos kakain yan before matulog.
We can slice, already can chill, chiller.
Kaya, ayan, may papak-papakin siya. Ako, hindi talaga ako masyado fan sa mga sweets.
Wow,
Si Lincoln nag-aabang kasi akala niya pagkatapos malagay sa mga tray.
is a sweet home.
Akala niya kakain na kami kaya nakaready siya ng maliit na bowl at saka kutsara.
Sweet home.
Sabi ko bukas na kasi pag kakainin natin ngayon liquid pa, bukas kasi maganda siya tingnan pag mag-slice tayo. So yun. Nakinig naman. So yan, lagay natin sa ref. So may natira pa rin. So dito ko na lang ilagay sa dalawang
Mango. I
gobelet. So yan, kasya na talaga siya lahat dyan sa dalawa, estimated ko. So Kami sa asawa ko kakain yan dalawa. Sabi ni Lincoln, sa akin din. Kaya nung time na pagkatapos, tapos kinain namin mga pagkatapos mga ilang days. So, ang ginawa namin, kumuha na lang ako sa isang tray para naglagay din sa isang goble. Tapos kaming tatlo kumain. Kaya yung may video ako na kumain kaming tatlo. Kaya yun, nilagyan na lang din namin si Lincoln sa isang goble para mayroon din siya. Kasi sinasabi niya ng time na yun, "Mama, Papa, bakit wala sa akin? Nakalagay sa baso." So ayun, nilagyan namin siya. Tapos ang saya-saya niya as a kid. So ayan, tapos na nating nagawa. Ayan, medyo pagod konti kasi kakain talaga siya ng oras, mga jay. So ayan, tapos na. So lagay na rin natin sa ref at tayo makapagpahinga. So ayan, dalawa ay sa amin, sa akin at sa asawa ko. So bukas na si Lincoln sa isang goble.
So ayan, na-chill na natin yung yung mango float. Ayan. So ayan, chill na yan. So si Lincoln gustong kumain. Ayan, chill. Sabi ko bukas na yan makain para pag-slice, maganda yung pagka-slice kasi sa ngayon liquid pa yan. Nakinig naman. Pero tinitignan niya. Minsan inaano niya sa ano niya. Tinatry niya sa ano niya, finger. Ko wag mong gayahin sa cake yan kasi iba yung cake.
So ayan muna yung vlog natin for today. So ayan, mango float para sa ating pamilya. Thank you for watching, mga nanay, mami, mama, inay, maman. See you in our next vlog. Bye!